Kaninang umaga, naghiwa tayo ng pipino, 4 na piraso, turmeric at saka ginger. Yung luyang dilaw na dilaw at saka yung maanghang na luya. Saka isang buong lemon. So ito yung nagawa natin, no, na shake. Today is day 1 nung pag-inom ko ng blended, binilender <laughs> na pipino, turmeric, ginger, at saka lemon. Marami ako nagawang ganito, siguro 3. So, mga 4 days ko siguro iinumin yun. Sabi kasi yung turmeric daw ay nakaka-lessen na inflammation. So, dahil may problema tayo sa ating mga lymph nodes, yan. Eh, hoping, today is January 13, no? Hoping na magliitan yung ating mga lymph nodes. <laughs> Amoy luya. Amoy turmeric talaga. Siguro next time na gagawa ako nito, lalagyan ko ng melon. Para amoy melon. So, inumin na natin, no? Hee! Maanghang. Lasang luya. Inuman na kagad natin ng water kasi madilaw siya sa ngipin. Yan yung aking day 1, no? Tapos, kapag iinom kayo ng ganitong turmeric, dapat magtutoothbrush kayo kagad kasi talagang grabe makastay ng ngipin. Ang nirecommend ko itong Colgate Optic White. So, nasa 450 lang to, buy one take one. Talagang wash out talaga lahat ng yellowish due to turmeric. And then, kaya ko ito nire-record kasi tinatrack ko yung aking <laughs> eating lifestyle, eating habit. Ang baon ko mamaya, siguro after 2 hours. Right after now. Ito kakainin ko mamaya. Oh. Nagprito ako ng baboy. Pero bago ko pinrito yung baboy, pinakuluan ko muna sa water. Yung pinagkuluan, tinapon ko. Tapos nilagyan ko lang ng asin. Kamatis at saka toge. Nagginisa ko lang din sa kamatis. So ito yung aking lunch mamaya. Ang last meal ko last night, alas 7 ng gabi. So ngayon ay alas 10 na. 7, 8, 9, 10, 11, 12. So 15 hours ang aking fasting, no? Bago ako uminom ng aking regimen <laughs> na blended chubaek, <laughs> blended cucumber with turmeric and ginger and lemon. So, ang kilo ko ngayon, tingnan natin. Mabigat yung suot ko kasi talagang nakapants ako and then with jacket. So, tingnan natin kung ilang kilo ko, no? Today is January 13. Ang kilo ko ay bigat ko, ah.
Six, yun na, 63.8, 63.9 ang kilo ko. Is January 13, 63.9. <laughs> Pero mabigat yung suot ko eh. Siguro kapag wala akong suot, baka nasa <laughs> 62.5. Anyway, yun, tinatrack natin yung aking health regimen. I'll keep you posted tomorrow for my day 2. Bye-bye!